Yun.
Andyan siya, ayun, oh, kita ko.
Pero willing ka kausapin. <laughs> Ano masasabi mo, Ben? Mag maghaharap na kayo.
Wala. Kung ano yung mapagdidesisyonan namin ng mama ko, eh, mama ko. Nya, siya ang susundin ko kasi nanay ko yan eh. Andyan siya, ayun, oh, kita ko.
Yun. Pero willing ka kausapin. <laughs> Ano ba? Ano ba ako? Ay, ay.
Kilig naman.
<laughs> Ano, ano, ano?
Kinikilig ako.
Ako naman.
<laughs>
Pagkatapos ka sabihan ng kung ano-ano.
Okay lang, pero kinikilig pa rin ako.
Ano bakla, nakakaba.
Ano gagawin ko? Ala, yun, nandiyan na yun. Ano ba ayos pa?
Hindi.
Tingnan ko.
Hindi na ambon.
Wala nang ibabago yan, boy. Nananalamin pa, tingnan mo.
A- alam mo, alam mo, yung- alam mo yung mga ganun salita. Alam ko rin eh. Oo.
Uy, uy, uy. Bakla.
Hindi ako, ganyan ako sa asawa ko, galit. Pa rin talaga, promise. Oo, hindi mo.
Pero ano ba kasi nararamdaman mo, bakla? Takot? Kaba?
Natatakot ako. Mahirap magla naglalaban kasi yung awa at saka galit.
Awa.
Tama.
Ang hirap pag yun yung naglaban.
Pero mas masarap yung ta- patawad.
Hmm.
Oo.
Kalahating milyon na nagas ko, patawad.
Hindi, babayaran lang yung lahat ng ginastos, anak. Pero patawad na, tama na.
Ala, grabe, napaka-pure ng heart mo, tito. Kahit ganun yung ginawa.
Oo. Dahil ang Diyos ang bahala sa lahat. Tandaan niyo yan, Diyos ang bahala sa lahat.
Truth. Pero, pero, baka pagka nagka-jerap kayo, bakla yung kipay mo, ikalma mo.
Mas masarap ang peace.
<laughs> Oh, nakita mo ba?
Wala ka sa mga kasar, ah.
<laughs> Baka mamaya, pagkababa pa lang natin, bakla napatawad mo na agad.
Oo. Oo.
<laughs>
Sabi- <laughs>
Pero,
Parang tanga si mama.
Gaganyan lang ni Tapa eh.
pero bakit kakaiba yung nararamdaman ko? Parang ang gaan ngayon, ngayong araw.
Oo, hindi, totoo. Totoo, ako rin.
Nung mga nakaraan, nung wala pa si Tapang, parang nakaka-stress, ganun.
Siyempre, nervous yun eh. Nervous yun eh.
Pero ngayon, parang feeling ko okay yung mangyayari ngayon.
Pero siya nakatingin dito, promise. Nakatanaw. At, ganyan-ganyan, knockout, knockout tingin, pero naka...
Hoy! Hoy, che!
Ah!
Ayun. Ano binubuksan? Pag sumisilay ka. <laughs>
Ay, mukha nakabusangot.
Gumagano yung, yung ito niya, toyong, toyong, toyong.
Hmm? No, no, no. Baka di mo.
Eh. Wait lang.
Oh.
Oo.
Ay, gago, gago.
Camera mo.
Wala kayo ko.
Diretso mo, diretso mo.
Ayoko, gago. Ano, tita?
Eh.
Ano eh?
Hey!
Ay.
Hey!
Sabi ng abogado, ano ito nagkagawa?
Gago. Parang tayo napakamot sa ulo mo.
Ano, ano, ano?
Gago.
Seven years naman. <laughs> Kontrapino.
Eh, sabi niya kasi.
Kita-kita talaga kung saan nagmana eh.
Dalang galit niya, nakita na ako eh. Mama.
Lapan.
Eh, laban na yan.
Lap, lapan. Lap, lapan.
Laban na yan.
Hala bakla, baka patawad mo agad kinakabahan ako. Yung, yung pagbaba pa lang natin, tapos na yung kaso.
Hindi, ma okay na yan.
Par, parang yan, par. Nandito si Cherry White. Dito si Cherry White. Oo.
Boss, may meeting ko ba dito, boss?
Par, may nararamdaman ka pa sa kanya, par? May nararamdaman ka pa sa kanya?
Hindi ko naman siya eh. Kasi in-invite lang ako ni Vamos.
Paringgan mo, paringgan mo, boss, kung sino bang pinipitik?
Ano, boss? Balikan na ako, boss.
Boss, tawagin mo, boss, para maarido ng kaso, boss.
Sexy, boss.
Wow! Eh!
Eh, eh,
Boss, iba yung ngiti mo ngayon, ah.
Ha?
Halika mo!